0. Asan na yung 0-0 natin?
Walang kiluhan.
Ah, kay Benji.
Hindi, meron ako sa bag ko.
Mga kapising. Ang laki pong kingfish niyan. Hindi po magkasya sa cellphone ko.
Tinatamad na nga eh.
Oo, oo, oo. Oh, 0-0.
Ano kaya mo? Ha?
0-0. Tingnan po natin.
0 0 0 0.
0-0, yan po.
Yan po, yan.
Ito si Master Benjie.
Thank you, Lord.
Titimbangin. Ayan na po.
Malapit na yan oh. Katabi na.
Ayan na po, malapit na.
Nasa tabi na nung kinagalan.
Hindi pa naglalak. Lock! Ayos na.
Ilan?
10.73. Oh.
10.73. 11.
Thank you, Lord.
Ayan na po. Mga kapising.
Oh, please subscribe, Benjie TV Official.
Ayan.
Ah, Almandina Marine, Alsman, Fish On. Thank you, Lord.
Time.
Time. Anong oras?
Oras na.
Anong oras?
Hindi makita kung anong oras.
Bigat, bigat. Anong oras? Bigat.
Oh.
Po, mga alas 5 na po. <laughs> Alas 5 na po ng hapon. Ayan.
Pasado. Ayan na po.
Dito po sa spot.
5:30.
Spot po namin.
Ayan guys, ayan, dito tayo sa Alsora. Ayan, spot natin. Tinanghali tayo ng gising. Ayan. Nag-prepare tayo ng ito yung live bait natin. Ayan. Overkill yung hook niya. Tatlong triple hook. Ayan. May floater. Tapos ang nakakabit na leader line niya ay 30 LB. 30 LB yan. Tapos itong ano, 30 LB rin yung ano, 40 LB yung asero natin. Number 4 yung pabigat. Ayan. Tingnan natin guys kung ano yung kakagat today. Ito may pangbangus tayo. Ayan. Ayan yung isang pambangus natin. At ito naman ako. Close na close, diba? Mainit eh. Baka mangitim. Eh dati nang maitim. Abang-abang lang guys, tingnan natin kung ano yung ibibigay sa atin ni Lord today. Eh? Ito tayo, dami mga tao dito. Ayan. Tingnan natin. Okay guys, abang-abang lang. Have a nice day po. And then ingat po tayo palagi dyan ha. Kahit nagpipising, mainit na rito, pero kaya pa. Kaya pa din ha. Abang-abang lang guys, ayan oh.
Ayan. Huhuli tayong matambakan pamain ha. Yung pakulay ang gagamitin natin. Ayoko magat guys sa sabiki. Natry ko sa sabiki pero ayoko magat. Ayoko kumagat sa sabiki. Try natin dito sa pakulay ha. Wala pang laman yung lagayan ko. Gahuli ako ng pamain baga. Kaya naman nga ni aring yung isdang ari. Ayoko magat nga ni ay. Ko. Kaya pahirapan nga ni na rin mga isdang ari. Magawa tayo ng ibang paraan nga ni. Makasakali. Ko. Ayan. Sinating ikakabit tong ating pakulay. Kung matambaka dito. Nangani mga bakla mahilig sa pink. Yan tingnan mo, oh, pink. Tingnan nga natin kung sila ay magpapahuli. Kung magpapahuli nga ni ay ayos. Kung hindi nga ni magpahuli ay ito yung ating ano ay lutang yata. Lumubog ka ay. Ay malubog yan. Kaya lumubog ay siya. Ay lubog eh. Ayun, lumubog na nga ni. Oh, ayun nga ni oh. Oh. Ayun nga. Oh, aba. Eh, ayaw. Na ano nga ni, eh, nasabo man din. Oh, dito ako sa banda rito. Kailangan bagal-bagal naman lumubog na rin akin. Ayun. Oh. Oh, ay huli nga ni oh. Oh. Oh, ay huli nga ni oh. Oh. Ay sus. Kagaling. Ay rin tamang ari patay na. Oh. Meron nga ni akong lagayin din sa bulsa ay oh. Oh, ayo, may dugo na are. Hindi na rin pwedeng ano, mabubuhayin eh. Eh patay na nga ni oh. Ay mailagay ko nga ni din sa plastic oh. Ayun oh. Oh. Ah. La.
Ayun. Kulay nga ni ah. Kulay. Oh. Wala, nasa na kayo? Oh. Ay nawala iba eh. Ayun. Ayun. Oo. Ayun nga ni eh. Ang dami man din oh. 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 Oh, ang dami man din oh. Ah, yun oh. Nakaitim ay oh. Ah, ay huli man din oh. Ah, ah. Kaya naman ari oh. Oh. Huli man din ay lagyan ko na yung aking buhayan. Buhayan ko ay oh. Ah. Kaya pandarin ko naman din. Oh. Ah, ay kaya naman bula oh. Ayan na oh, ay kaya naman bula. Ko yun kani nakaitim ay dami oh. Oh, ayan. Kaya naman tagal naman lumubog na rin aking. Oh. Oh, ah. Ay, huli na naman ngani oh. Ah. Ay, kaya naman oh. Ay, malalaki na ay. Huli na naman ngani. Oh. Kaya buhayin ta. Kaya pamain kung mabubuhay. Oh, hulog. Diyan lang oh. Kita mo sa batuhan. Ay, sus. Oh. Ay, agaw mo lang oh. Ay, ang dami oh. Oh. Ay, ayun. Huli na naman oh. Ah, ay oh. Ah. Oh, talaga naman. Pagkabilis ng ganri. Ay, bubuhayin. Baka mabuhay pa eh. Oh, hala. Ay, ngani, ayan oh. Maraming ngani, ayoko magat sa sabiki eh. Ayoko magat ba sa ginawa kong pangkuting-kuting. Ay, ang dami oh. Ayan oh. Oh, ayan, huli na naman oh. Oh. Ah. Kaya naman oh. Ay, maliit ari eh. Eh, alagay ko din sa ano. Plastic. Oh. Oh, wala ngani ah. Ah, ah. Aha. Oo, oh, ay abot nga ni ay oh. Ay dali ang nguso, ay sa nguso na dali ay maganda pamain oh. Ah, oh. Ay kaya lang nadali sa mata yata. Sige, mabuhay ka. Hanggat gusto mo.
Oho. Ayun nga ni, oh. Oh. Nagabugong ay, oh. Huli na naman, oh. Ay, wala ay. Wala nga ni. Ayun, oh. Ang dami nga ni, oh. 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 Ayan, malakas ng alon. Oh. Malon, ah. Kasama nga ni. Ay, sus. Naalon baga. Ayun. Ayun. Oh. Oh. Oh, ay nawala nga ni. Nasaan na kaya? Ayun. Oh. Oh. Oh, ay huli na naman nga ni. Oh. Ah, oh. Kaya naman, ari. Oh, ay kaya naman lalaki pa, oh. Oh. Ay, abuhayin ta. Sa pamain ko. Kagaling mga weldin. Ay narin man din ang batambaka lang sa ano. Andin nila ang ayo. Sa tabi. Oh. Oho. Huwag kang masabit. Oo. Oo, makisama. Ay. Ay, ang laking alon. Oh, ah. Oh, ay nagsabid na ni are. Di huwag magsabid. Nako, ay, kailangan na. Ay. Nagsabid nga niya rin dulo. Wala mong ganda ng dagat, ay oh. Wala mong ganda ng dagat nga niya. Eh, wala nang isang malalaki. Oo. Hindi makapanghuli na rin pamain are. Makapanghuli ng pamain. Oho. Ayun oh. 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 Oh, ay huli na naman nga ni oh. Ay sus, nakawala nga ni. Ah. Ay, sayang.
Oh. Kaya naman dami nga ni ay oh. Oh, ay huli na naman oh. Ah, oh, oh. Oh, ay malaki. Ah. Talaga naman. Kaya naman lalaki nga ni matambakan na rin oh. Oh. Oh, ah. Ay huli ka oh, pamain ka na. Oh. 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 Talaga naman. Pag binasing ka nga naman ay makakapagpamain ka na, may pang-ulam pa. Oh. Oh, oh. Oh. Yun na lang tayo sa Mandarini ay oh. Oh, nasaan na? Wala na nga ni ay. Oh, wala na nga ni.
Squid. God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ang laki. Kumagat sa ano. Isa na, bili ka. Ah. Thank you, Lord. Squid laki, oh. <laughs> Kumagat sa ano, yung hipon-hipon na yung ano, oh. Yung pain na hipon, guys. Gutom siguro ito. Ayan.